Ayan mga kababayan, isang maulan na hapon dito sa P B House at gagawin namin dito ay mag, ano kami ni Sir Paul, mag manguha kami ng gabi doon sa ibaba. Ayan po, samahan niyo po kami, let's go. Ayan mga kababayan, Sir Paul, nagbuta. Ayan, sobrang madulas dahil ang lakas ng ulan dito. Ayan. <laughs> Ano mo yung suot mo na?
Madulas.
<laughs> Ayan po, manguha kami ng gabi doon sa ibaba. Ayan po. Dito kami dadaan. Dahil doon sa ibaba ng bahay ay ano, madulas. Bakilid. Ayan po. Ayan, ito na yung durian tinanim na to.
Nasaan na alokbati?
Man, yung agbate.
Ha?
Ayan o. Hmm?
Alokbati?
Hmm.
Ah, tataniman ko ng mais yan bukas.
Ayan po. Hmm. Ayan yung dragon fruit to. Buhay na buhay.
Ano ko?
<laughs> Ayan po.
Nasaan ang tanim mo sitaw?
Andun o. Yan, laki na.
Nasa?
Ayan o.
Waro.
Ito. Okay. Yan.
Damuhan eh.
Hmm. Yan, sitaw yan. Ito dito, may sitaw yan.
Okay.
Yan. Doon kami sa ibaba, mga <laughs> ano, ano. Uh,
Madulas.
gabi. Ayan po.
Nangunguha ko ng ligaw.
Ayan po. Sama tayo ni Sir Paul. Ayan.
Sakto no?
Mm-mm, umulan.
Tanim.
Buhay na buhay yan. <laughs> Sobrang saya sa ano, durian. Hill.
Yun o. Ang ligaw sa baba. Yan ang bigaw. Nakalbo na to kasi nagtanim na kami ng durian.
<laughs> Kalbo na. Ayan, durian oh. <clears throat> Sakto umulan.
Wala.
Pagtanim namin. Ayan. <clears throat> Sobrang madulas oh. Ayan oh. Mag-ingat ka dyan oh. <laughs> Dahil yung butas mo. Ah, hindi nakapasok lahat yung ano pa. <coughs> Kasi ang butas niya ano, buta ay maliit. Ayan oh.
Dito pala maganda mais oh.
Mm-mm.
Tanim ako dyan bukas.
Ayan. <laughs>
Ah, dyan maganda mais.
Mm-mm. Sino?
Dyan sa inyo.
Dinaigan.
Oo. Nasunugan.
Sabi ko.
Yan mga kababayan. <laughs> Kagaling-galing lang na Sir Paul nagbisyon dun sa ano sa San Fernando, Bukidnon. Ayan, at uwi sila ngayon. Ayan. Ito yung mga gabi oh. Ayan po. Pati dito. Ayan. <clears throat>
Ito yung gusto ko eh.
Saan? Hmm.
Oh.
Kuha muna ako ng dahon sa ano, saging. Ibalot ko ito sa dahon ng saging. Saan yung dahon ng saging? Ayan.
Anong mas dito?
Wala.
Ha?
Wala. Wala man.
Well, sure.
<laughs> Walang ahas dito eh. Ayan. Kuha muna tayo ito. Para mabalot natin yung ano, yung gabi. Dito natin ilagay. Ayan. Ayan o. Ayan. Para hindi man madumi. Hmm, lakas ng tubig ko. Ayan o. Pati dito. Ayan po, ito na. <clears throat> Ayan. Patuyuan pa ito eh.
Hindi.
Hindi na.
Lutuin ko yun mamaya.
Hmm.
Lutong Mindoro.
Hindi kaya ito um, ano? Doon sa kabila.
Sabi mo.
Ayan po.
Hindi, okay lang.
Ayan po. Andun na oh. Yung malaki.
Ha?
Doon sa kabila yung malaki. Doon oh.
Iba man yun.
Iba yun.
Ayoko nun.
Hmm. <laughs>
Ito kilala namin sa Mindoro. Asan na?
Nandito dito.
Okay na yun.
Kina ito.
Oo, okay. Ako lang man kakain.
<laughs> Ayan.
Hindi magustuhan.
Ako na mag ano niyan.
Hindi na, ito lang yun. Tara.
Mm.
Ayan o.
Yes. Ligaw.
<laughs>
Okay na.
Ayan. Ayan po. <clears throat> Ayan yung pinitas namin doon sa ibaba. Dito sa ibaba. Yung durian, nalagyan ng tubig yung butas.
Diba? Bantay daw yan.
May
Ano naman ng tubig?
ito. Ayan mga kababaryan. Inalis ko yung tubig kasi yung butas na puno ng tubig sa ano, durian.
Ganahan natin to ng mais ba?
Mm. Kasi ang lakas ng ulan kanina.
Yung pagitan ng mga durian.
Oo.
Pero mara, isang hila, gano'n.
Isa lang.
Pero hila lang pag
Mm.
Hindi naman natin mauubos yan.
Oo. Mga kababayan, taniman daw ito ng mais. Diyan sa ibaba ng P B House, taniman. <laughs> Ano man yan, hindi ka? <laughs> Yan po si Paul.
Adulas.
<laughs> Gumagapang. <laughs> Kasi dulas. Yan po. <clears throat> May kamuti dito. Turok.
Hmm?
Yan, may kamuti. Doon sa amin, ano ko? Nagkuha.
Ano, kumuha ka na.
Yung ano ko na yung luya ko. Ano? Yabunuhan ko. Ano? Ayan, kita natin yung luya. Kita natin yung luya.
Ilan, tanaman doon.
<laughs> Apat na lang yung ano, piraso. Apat na lang yung natira na nahurot sa ano, kulamas. Ayan po. Kita natin yung luya natin, oh. Ayan. Ang laki ng dahon sa luya. Ito dito. Ito yan, oh. Ayan po. Uuwi na tayo. Uuwi na Sir Polo. Ayan Sir Polo. Nagdala ng dahon sa gabi. Ulamin namin mamaya. Ayan po.
Ay, si dito eh.
Bitoy Dili Mix Vlog! Hapnan man ka! Yan mga kababayan, nandito si Bitoy Dili Mix Vlog. Bumisita. Bumisita sa P B House. Ayan po. Salubungin natin. <laughs> Ano man siya? <laughs> Lakad mo na eh. <laughs> Yan. <laughs> <laughs> Yan oh.
Anong may heels? Heels!
Heels. <laughs>
Ano na?
Ayan po. <laughs> Ayan po.
Tulak mo ako.
<laughs>
Tulak mo ako dali. One.
Yes, eh. Ano ha? Sandali lang. Hirap akyat. <laughs> Kasi ano. <laughs> Mga kababayan, oh.
Ano na?
Nandito si Mitoy Dilimix Vlog. Yan. Tapos na?
Ka na ba doon? Eh, hindi pwede.
Opo, okay lang. Bernice. Yan eh. Ayan si Mitoy Dilimix Vlog, oh. Yan.
Saan banda dito?
Yan. <laughs> Oh, ayan oh.
Kaway kaway.
<laughs> Bumisita dito si Mitoy Dilimix Vlog.
Hindi, hindi nabubuhay dito oh. Kasi may ano, ano, ay nakapuno kasi.
Hindi eh. Mm.
Tagal mabuhay pag ganito oh.
Tagal eh.
Lagyan mo ng kuan, buhangin.
Ano po. Naman. Ayan oh, luto na yung ano namin, ulam.
Ah, nag-ihaw sila ng ano. Sa Bisaya, ang ihaw ba kay gigulgol ang niyo?
<laughs> Ito yung ulam namin mga kabayan, oh. Yan. Sarap yung bangus.
Video ko. Dito siya, ano?
Ayan mga kababayan, linisan muna namin ito yung dahon ng gabi, yung kinuha namin ni Sir Paul kanina. Ayan po. Ayan mga kababayan, ito na po yung gabi. Tapos na po namin nilinisan ni Krishna. Ayan po. At dito namin ilagay sa basket. Ayan po, para si Sir Paul na po ang magluto nito. Ayan po.
At ito na po yung gabi, isinaing na po ni Sir Paul. Ayan o. Ayan, abang-abang na kayo maluto na ito. Kain na kami mamaya. Ayan po. Sarap na ito. Ayan, may sangig pa. Ayan po.
Ano asin na yan? Nagkalamansi. Huwag na mag-aasin ako. Tama na. Okay. Okay na yan. Ang ilo ko sa cellphone na kanina.
Sakit na.
Sakit sa mata.
Uh, Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Sa araw-araw na aming mga P B teams at mga misyon na safety na makauwi dito sa P B House po. Uh, maraming maraming salamat po sa pagkain na nasa aming harapan po. Um, and thank you din po sa paggabay sa aming kanya-kanyang mga pamilya na safety sila sa araw-araw at sa aming araw-araw na ginagawa dito ni Junjun at sa lahat-lahat na safety kami. And in, in Jesus' name, amen.
Ayan mga kababayan, katatapos lang namin kumain sa hapunan at ngayon ay <laughs> at ngayon ay maghuhugas na kami ni Krishna.
Hindi kaya, kakain pa nga lang tayo.
Ayan po.
Ayan mga kababayan, katapos namin naghugas sa plato na kinainan namin kanina at kasama ko si Krishna at ayan po.
At ako din, nagtulong din ako.
At yan lang po muna ang update natin dito sa P B House mga kababayan at paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Jun Jun T V. Ayan po. At yan lang po, maraming salamat. Bye-bye. God bless. Amping Montanan. Bye-bye.
Di ko niya.